Ako ang tagapagsalaysay ng kuwentong ito, ang kuwento ng pinakamatingkad na bituin sa langit. Alam niyo ba na minsan, ang lahat ng anghel ay magkakaibigan? Oo, kahit si Lucifer. Si Lucifer, ang pinakagandang anghel sa langit, ay nagniningning sa kanyang kagandahan at karunungan. Siya ang pinuno ng musika at papuri, paborito ng lahat, lalo ng sarili niya. Teka, may salamin ba sa langit? Kasi mukhang masyado siyang nahumaling sa sarili niya. "Bakit hindi ako maaring maging katulad ng Diyos?" Tanong ni Lucifer sa kanyang sarili. Hoy Lucifer, hindi lahat ng nagniningning ay ginto. Chill ka lang. At sa isang iglap, ang kanyang puso ay napuno ng pagmamataas at kasakiman. Parang bata na ayaw mag-share ng kanyang laruan, pero mas malala. Ang pagmamataas ni Lucifer ay unti-unting kumakain sa kanyang puso, binabago ang kanyang buong pagkatao. At sa gitna ng perpektong kaharian ng langit, isang maitim na anino ay nagsimulang lumitaw, ang anino ng pagbagsak. Kaya naman, naisip niyang maghimagsik laban sa Diyos. Isipin mo yon. Nakumbinsi niya ang ikatlong bahagi ng mga anghel na sumama sa kanya. Talk about peer pressure. At doon nagsimula ang pinakamalaking away sa kasaysayan ng Sansinukob. Isipin niyo, mas malaki pa sa away ng mga magkakapatid sa remote control ng TV. Si Michael, ang tapat na arkanghel, ay namuno sa hukbo ng Diyos laban kay Lucifer. Parang superhero movie, pero walang cape at mask. Puro pakpak lang. Boom! Pow! Zap! Ang labanan ay nagtagal ng, well, hindi natin alam kung gaano katagal. Baka mas matagal pa sa pila sa MRT tuwing rush hour. Pero sa huli, si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod ay natalo at itinapon sa impyerno. Ang dating VIP sa langit, ngayon ay persona non grata na. Grabe ang plot twist. Mula noon, si Lucifer ay tinawag ng Satan ang kaaway.
Plot twist ulit, parang yung kaibigan mong naging ex-friend, pero mas intense. Ngayon, si Satan at ang kanyang mga kasama ay gumagala sa mundo, nagkakalat ng kasamaan. Parang mga tsismoso at tsismosa, pero mas delikado. Kaya mga kaibigan, tandaan, ang pagmamataas ay mapanganib. Maging mapagpakumbaba tayo. Dahil kung hindi, baka ma-unfriend ka ng Diyos. At ayaw natin yon. Sa mundo ng social media ngayon, madaling matempt na maging influencer kaysa maging mabuting tao. Pero tandaan, mas importante ang mga likes ng Diyos kaysa sa likes sa Instagram. Kaya mga kaibigan, piliin natin ang maging mapagpakumbaba at mabuti. At who knows, baka tayo maging mga anghel sa susunod na buhay. At yan ang kwento ng pinakamatingkad na bituin, na ngayon ay nasa pinakamadilim na sulok ng Sansinukob. Kaya sa susunod na makakita kayo ng shooting star, alalahanin niyo si Lucifer. At tandaan, mas mabuting maging simpleng bituin na nagliliwanag kaysa maging supernova na mabilis naglaho.